Isa po sa mga hindi malilimutang tagpo noong nineteen ninety-four ay nang ang buong koponan ng Swift Mighty Meaties ay nagpakalbo. Nag-ugat po ito dahil sa matamlay at hindi magandang performance ng team na nauwi sa isang dare. Kung matatandaan niyo po, minsan na itong ginawa ng dating koponan ng Ismael Steel taong nineteen sixty-seven nang nagpakalbo ang kanilang mga manlalaro bilang parusa sa mga nagtatatalo nilang laban. At isa po sa mga naging manlalaro nito ay ang kasalukuyang assistant coach ng Swift na si Roel Nadurata, na siya rin pong nakaisip ng ideya at i-challenge ang koponan. Bagay namang agad sinang-ayunan ng head coach nilang si Yeng Guiao. Ang napagkasunduan, kapag natalo, magpapakalbo ang lahat. Dahil naman sa takot na magpakalbo at magmukhang katawa-tawa, naging sunod-sunod po ang panalo ng koponan at tila naging epektibo ang mensaheng nais nilang iparating. Nga lang ay noong May six, nineteen ninety-four ay muling natalo ang koponan kontra sa San Miguel at nang muli nga silang nagpakita sa sumunod na laban ay laking gulat ng lahat na kalbong humarap ang buong koponan. Mula sa coaching staff hanggang sa lahat ng manlalaro, maliban na lamang sa kanilang manager na si Elmer Yanga. Pinagpiestahan po ng media ang aksyon nilang ito at bagamat nanalo sila sa laban, buhat nang sila ay magpakalbo ay hindi naman ito naging sapat upang makapasok sa pinale ng nineteen ninety-four All-Filipino Cup. Ganun pa man, isa po ito sa mga kabanata ng liga na kailanman ay hindi malilimutan, lalo na para sa mga tunay na nakaabot at nakasaksi. Isang bagay pong magpasahanggang ngayon ay hindi na naulit pa. At ayon din po mismo kay Coach Yeng, dito na rin niya unti-unting sinimulan at tuluyan na ngang pinanindigan ang pagiging kalbo. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.